Good morning, guys! Nandito ako sa B B Village. Tingnan nyo naman. Ang dami naming mga baby na bibi. Unang tatlo. Ito yung tatlo. Hindi ko alam anong nangyari sa kanya. Tapos kahapon, sixteen pa yung mga bibi na yan. Ngayon, thirteen na lang. Hindi ko alam saan nagpunta. Oh, baka lumabas, baka lumabas. Start! Bibi, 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 bibi! Bibi, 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 bibi! Magpapakain ako ngayon sa kanila. Ayan. Di ba ang dami ng sisi? Sisiw. Pero, nakakakaba kasi umuulan, di pa tag-ulan na. Pero okay lang sa mga baby na baby na baby kasi waterfall naman sila. So, ibig sabihin, okay lang sa kanila yung mabasa, maulan. Pero wag naman yung masyadong bagyo kasi hindi nila kakayanin yun. Or yung lubog mismo yung lugar, hindi nila kakayanin yun. At na-experience na namin yun. Sa mga nagdaan naming video, mayroon kaming gano'n na experience na lubog talaga dito. So, anyways, balik tayo sa mga sisiw. Ayun yung mga sisiw. And speaking of sisiw, kagabi, nag-candling ako. Naalala niyo si Macho Gapito, di ba? At saka si White Lady. Inano ko yun sila, pinag-match. Ngayon, mayroon na silang mga itlog. Nagkaroon sila ng itlog at saka kagabi, nag-candling ako. So, ito yung itsura ng gabi namin na nag-candling. Tadadada! Okay guys, nandito na tayo sa portion na kung saan tayo ay magka-candling. So, ito ay meron. Ayan, medyo faint pa siya pero meron. Next naman. Uy, sorry. Masyado maliwanag. Meron, ayan. Meron, no? Merong line. Merong mga ugat. Meron din to. Ayan, no? Meron. Eto, lalong meron. Ayan. Next naman. Check. Uy, meron. Next. Oops. Ilaw na ilaw, wala. Sa wala. Sa wala yun. Oops. Ilaw na ilaw din, wala. Blanco pag ganun, blanco. Next naman. Wala rin. Ayan. Wala rin to.
Meron siya, meron siya guys. Okay. Meron din. So guys, eto, pailawan ko na. Eto guys, meron. Eto yung wala. Apat yung walang laman. two, four, six, seven yung meron. So ito yung mga itlog ni White Lady. So guys, ito si White Lady at yun ang kanyang one week na candling. So meron tayong apat na hindi niya mapipisa kasi walang similya. Guys, nakita niyo no? Ganon kami mag-candling. Pinipili ko talaga mag-candling ng gabi kasi mas madali silang makita. Diba makikita niyo yung kung ano yung mga kulay, red, yellow, ganon. Mas madali. Pwede naman kayo mag-candling ng umaga or yung may araw. Kaso kailangan nyo lang nandun kayo sa lugar kung saan medyo madilim or dim yung ilaw para makita nyo. Or talaga full blasted yung ilaw nyo, makikita nyo talaga yung, yung inyong kinakandling kung ano yung magiging resulta. So guys, ngayon tapos na ako magpakita sa inyo ng aking candling. Magpapakain naman ako sa mga alaga. So guys, unahin na natin to kasi nakalabas na si White Lady. Ayan. So papakainin ko na si White Lady at saka si Macho Guapito. Oh. Maganda kay Macho Guapito, hindi pa rin natatanggal yung pagiging gentleman niya kasi pinapauna niya pa rin kumain yung girls. Pero nung ano, nung nakaraan, yung una kong pinair sa kanya, kahit pinapauna niya yung girl kumain, ayaw kumain. Ang ending, kumakain siya mag-isa, hindi na siya nagtatawag. Wala na, kumbaga, wala na siyang pakialam. <laughs> Hanggang sa napagdesisyonan ko na palitan na siya ng girl. So ngayon, ano naman, uh, maganda naman yung naging resulta kasi nangitlog na si White Lady. Sarap nilang kumain, oh. Guys, kung napapansin nyo, matagal na silang nakatubig, di ba, sa mga video ko. Kasi lahat ng matatanda ng mga manok is naka-vitamin break. So kung ano yung vitamin break, panoorin nyo sa video ni Barangay Donna kasi nandun yung details kung ano yung vitamin break. So guys, ayan na. Nagbigay na tayo ng pagkain, nagbigay na tayo ng inumin sa kanila. This time naman, it's time para alagaan natin yung mga sisiw na White Kelso at saka sila Malagandang at saka yung kanyang tatlong sisiw. Let's go! Siyempre, pag magpapakain sa mga sisiw, kailangan ang kanilang drinks na kapartner ay Progen Z.
Para mas magana at saka mas malusog sila. Siguro ito last timpla na to. Last timpla na to. Ayan na, Progen Z. Oo, last timpla natin talaga to. Hindi pa, meron pang tira doon. Meron pang tira. Konting-konti, meron pang tira. So, guys, ayun yung aking mga papainumin at papakainin. Nag-aantay na yan sila kasi sab-, ba't taon na yung mga kuya namin? So, ito yung kanilang pagkain. Tsaka to. Uy, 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 kalaot. Oh, sarap. Ito yung kanilang hindi na nakain kasi nagkaroon na naman ng ulan. Pero at least hindi yan basa. Ilinisin ko lang sila, guys. Yan na. Masyado silang maputik. Go! Linis, linis. Linisin lang natin. Para ganar. Okay. So, mga pagkain. Isa bawat isa. So, ito is isa't kalahati. Tapos, syempre, ito para kay Batman. Go! Okay. Hindi ko talaga abot to. Kahit kailan, hindi ko yun abot. Okay. Ninja. Yan ang aking mga white kelso. Ah, malalaki, matataba. At masisiglang mga sisiw. Mana sila sa kulay ng mami nila. Ayan. Diba? Sarap lang kumain, no? Magagana yan sila makumain. Halos pantay-pantay na yung... Bawal lumabas. Bawal lumabas. Sige na. Kain na kayo. Kain na kayo. Kain doon. Kain doon. Mabait nila, no? Ay, isasara ko kayo. Sige. Ito yung pinakamalaki sa kanila. Ayan na. Ah. Diba? Ang cute! No, ang cute niya, no? Bait pa. Sige na. Uy, kain na kayo doon. Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na, kain na. Ay, hala. Kain na, kain na. Wala nang laro. No playtime. May pasok pa. Hay, nako.
Ito naman, lipat ko na yung kanyang pagkain. Okay. Kay Batman. Oh. Kumain ka na doon. Next stop naman natin ay yung mga anak nila Malagandang. Guys, alam nyo ba na hindi ko alam kung bakit ngayong season na to, ang lumabas na mga alaga naming mga sisiw ay mga lalaki. Yes guys, itong mga anak ni Malagandang ay tatlong mga lalaki. Yan. So kung magtataka kayo, bakit may mga gwardiya sibil yung aking inuman? Kasi si Malagandang, pilit niyang tinataob to. Inaano niya, kinakahig niya to, tapos natutumba. Kahit may laman, sobrang lakas niya, nagagalaw na nagagalaw, natatapon yung mga inumin. Yung Progen si sayang. So ngayon, ginawan ko ng paraan, nilagyan ko siya ng gwardiya sibil. Oh, di ba? Sukat na sukat lang yan. Professional tong mixer <laughs> ng Progen C. Okay. Secure. The bolt is not secured yet. Okay. Secured na. At syempre, yung pagkain, dadalhin ko na rin. Off, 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 off. Ito na ang inyong inuman. Tapos ito na yung pagkain. Yung pagkain nila guys, pang whole day na. Nilalagay ko. Tapos paggabi, lalagyan ko pa rin yan sila. Kanilang makakain. Tapos yung matitira, iwan ko pa rin. May mga pagkakataon na paghapon, wala na or konti talaga yung natitira dyan kasi malakas kumain yung mga sisiw. Siguro dahil lalaki sila. Kaya malakas silang kumain. Sinisecure ko lang to kasi sobrang lakas ng ulan. Nahahangin siya. Mawawalan sila ng tabing sa ulan. So, kailangan secure bago umalis papuntang trabaho. At yun guys, ang aking good morning. Tapos naman nakita nyo yung pagkandling ko kay White Lady. At saka yung aking update sa aking maliliit na mga white kelso. At saka sa aking pa mas maliliit na mga sisiw na anak ni Malagandang. So si Aling Mimay at ayan si Amboy na busy. Bye-bye!